So ito guys, tapos na kaming umikot-ikot dito nila madam sa baba, sa mga cottage. Doon sa may tree house. Ngayon ay aakyat na kami doon sa bundok. Ayun si madam, iniwan na ako. <laughs> Ayan si madam, iniwanan na ako talaga, guys. <laughs> Ay. Ay, may mga nagsiswimming.
Ita pong automatic, ma'am, netong oras.
Ito guys, meron silang wishing well dito. Ito naman dito guys yung kanilang swimming pool. Ay, ayan. May nagsiswimming, oh.
Hi, kanu, hi. One. Oh, ay, wag, wag, wag. Ay, ay.
Ito yung swimming pool nila dito, guys. Ay, ay.